39% ng mga Pinoy bumuti ang kalidad ng pamumuhay kumpara sa nakalipas na taon ayon sa survey. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
39% ng mga Pilipino ang nagsabing mas bumuti ang kalidad ng kanilang pamumuhay kumpara noong nakalipas na 12 buwan. Batay sa survey ng Social Weather Stations, 23% ng mga Pinoy ang nagsabing mas lumala ang estado ng kanilang buhay, habang 37% naman ang nagsabing walang nagbago sa kalidad ng kanilang pamumuhay. Kaugnay nito, naitala ang positive 15% na net gainer score na itinuturing na mataas. Isinagawa ang naturang survey mula noong Hunyo 23 hanggang Hulyo 1 na nilahukan ng 1,500 adult respondents sa buong bansa. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.